Gusto kong pag-usapan natin ang isang kondisyon na madalas nating binabalewala. Ito ay ang fatty liver. Tahimik lang siya sa umpisa, pero kapag pinabayaan, pwedeng magdulot ng mas seryosong problema, lalo na sa puso. So ang tanong, ano bang sanhi ng fatty liver? Paano natin malalaman na meron tayo nito? At most importantly, paano natin ito maiiwasan? So let's talk about it. Ano ba ang fatty liver? Ang fatty liver o non-alcoholic fatty liver disease or NAFLD ay isang kondisyon kung saan may naiipong taba sa loob ng ating atay kahit hindi ka umiinom ng alak. Kailan ito nakikita? Common ito sa mga taong number 1, mataas ang timbang or may obesity. Pangalawa, may diabetes or insulin resistance. Pangatlo, kumakain ng madalas na processed food, matatamis at fast food, at walang regular na physical activity. At ito ang nakakatakot. Karamihan sa kanila, walang nararamdaman sa fatty liver. Pero habang tahimik ito, unti-unti na siyang nakakasira, hindi lang sa liver mo, kundi pati sa puso mo. So paano konektado ang liver sa puso? Ang liver at ang puso ay magkaibang organ, pero magkaugnay sila sa kanilang trabaho. Kapag may fatty liver ka, ibig sabihin, may chronic inflammation ka sa iyong katawan. Isipin din, baka may problema na rin sa cholesterol. At lastly, mataas ang chance mo na baka meron ka ng insulin resistance. At lahat ng ito ay risk factors para sa sakit sa puso. High blood ba yan? Or heart attack, or even stroke. At habang akala mo liver lang ang may problema, posibleng ang puso mo pala ang mas may peligro.